Eh, sir, wala naman po akong ginagawa, sir. Tsaka masarap naman po yung hinahain ko na pagkain.
Eh kung masarap yung niluluto mo, eh di sana walang nagre-reklamo.
Pero wala na po kasi akong trabaho eh. Tinanggal na po ako. Tapos pinalitan po ako nung, nung nag-aaral sa France.
Ma'am Virgo, ito na po yung isa sa espesyal namin na pagkain dito sa restaurant. Mataas talaga yung expectation ko and
Yeah.
<laughs> Sige ah, titikman ko na.
Pare Bray, alam mo, namumuro na sa akin yung bakla na yan eh.
Oo nga eh. Sa akin din. Lapit-lapit na sa akin yan.
Siya na lang lagi yung nagiging bida eh. Siya yung laging magaling. Totoo naman eh, magaling siya magluto. Pero alam mo yun, yung parang hindi na tayo napapansin ni boss. Nasa kanya na yung buong atensyon ni boss eh.
Hindi tayo napapansin. Eh, pabida kasi lagi yan eh. Baklang yan eh.
Ano kaya kung gawin na natin ng action yun para matagal na dito sa restaurant?
Ang gusto mong gawin ko.
Bahala ka na. Pero huwag mong babanatan na. Huwag mong sasaktan. Baka mamaya, makulong pa tayo dahil dyan.
Sige.
Uy, bakla! Halika nga dito!
Oh, bakit? Kumusta kayo dito?
Ang kumusta? Alam mo ikaw, namumuro ka na eh. Kala mo galing-galing mo talaga magluto eh, no?
Lagi ka ng pabida ha.
Bakit? Ano ba ginawa ko?
Wala ka namang ginagawa. Pero gusto lang namin, matanggal ka dito sa restaurant.
Ano? Ano pinagsasabi niyo?
Oy, teka, teka, umaga, umaga, bakit? Ano pinagtatalunin niyo dyan?
Eh, boss, yan kasing magaling mong chef eh. Di mo ba alam na marami nang nagre-reklamong customer dito? Dahil sa lasa ng niluluto niya.
Tama yung sinasabi niyo sa boss.
Teka lang, Marimar. Anong ginagawa mo? Ha? Baka mamaya, masira itong restaurant ko.
Eh, sir, wala naman po akong ginagawa, sir. Tsaka masarap naman po yung hinahain ko na pagkain.
Eh kung masarap yung niluluto mo, eh di sana walang nagre-reklamo. Eh mamaya nga.
Eh, sir, wala po akong naririnig na may nagrereklamo po eh.
Sir, sinungaling yan.
Kung ako sa'yo, sir, tanggalin mo na yun, sir.
O, sir, tanggalin mo na yan.
Ay,
Marimar, pasensya ka na. Pero kailangan kitang tanggalin dito sa restaurant ko. Ang dami na pala nagre-reklamo sa'yo eh.
naku.
Bakit ngayon na sa akin sinabi to?
Eh, sir, baka kasi sir sabihin yung pa-impress kami siya masyado eh.
Baka sabihin mo, boss, sip-sip kami.
Teka lang, teka lang ha. Mahirap kasi tanggalin si Marimar. Alam niyo naman ha, wala akong kilalang ipapalit dito.
Sir, may kilala kami. Chef, magaling magluto at galing France.
Sigurado ba kayo sa sinasabi niyo?
Sigurado, sigurado, sir.
So, paano Marimar? Ayoko masira tong restaurant to, pasensya ka na. Pero kailangan kita tanggalin.
Sir, may sakit po yung nanay ko, sir. Kailangan, kailangan ko po itong trabaho to. Huwag naman po ninyo akong tanggalin dito, sir.
Marimar, pasensya ka na. Pero negosyo to. Ayoko masira yung restaurant ko nang dahil sa'yo. Kaya pwede ba? Umalis ka na at kunin mo yung gamit mo.
Sir.
Sige na.
Ah, teka lang. Bago ka umalis, dali mo tong dugyot mong damit.
Ah, total, Enzo, wala tayo chef, pero kailangan niyo kontakin yung sinasabi niya. Kailangan ko makausap din.
Sige, sir. Tatawagan ko po. Mismo.
O siya, sige. Ayusin niyo muna dito.
Sige, sir.
Yes. Success ang plano.
Oh, ano nangyari sa'yo? Ba't ganyan ang itsura mo?
Nay, sorry po ah.
Bakit?
Pero wala na po kasi akong trabaho eh. Tinanggal na po ako. Tapos pinalitan po ako nung, nung nag-aaral sa France.
Anak, huwag kang malungkot ng ganyan. Hindi ako sanay makita kang ganyan. Basta kailangan eh, mag-isip ka ng panibago. Magtayo ka ng negosyo o ng bagong pagkakakitaan, mag-isip ka. Huwag mo isipin yun. Go lang, napaka-talented mo. Hindi ako naniniwala na hindi mo kaya yan.
Tama po kayo, Nay. Hindi po pwede na hanggang dito na lang hihinto yung mundo ko. Huwag kayong mag-alala, Nay, kasi magtatayo po ako ng karinderya.
Oo. O yun. Yan. Magandang plano yan. Magandang panimula yan. Sige, tutulungan kita, susuporta ako sa'yo. Okay?
Maraming salamat, Nay, ha.
Oo, huwag ka na umiyak. Magbihis ka na at kakain na tayo. Luto na. Ha?
Sige, Nay.
Sige.
Naku, Nay. Tingnan mo, oh, yung mga paninda natin, marami, marami kumakain. Kaya, yan, oh, ubos na, paubos na.
Malapit na maubos. Di nga naabot sa hapon.
Grabe, Nay.
Kailangan makaluto pa uli.
Nagustuhan talaga nila yung luto ko. Nasarapan talaga sila.
Diba? Yan ang sinasabi ko sa'yo, di ba?
Kaya nga, eh, ang dami nga ng take out kanina. Bumili take out eh.
Di ba? Sulit ang pagod natin. Sulit ang pagod mo.
Ubos na na yun, oh.
Marimar, sarap talaga ng luto mo.
Ay, talaga. Naku, maraming salamat po. Naku, sinarapan ko talaga yan para po sa inyo.
Okay. Tsaka ano ha, pakitiran mo ako.
Take out po?
Oh, yung minuto. Babalik ako mamaya. Magdi-deliver kasi ako ng tubig eh.
Ay, naku, sige po, sige po. Ibabalot ko na po.
Um, paborito ng asawa ko yan eh.
Naku, maraming salamat po.
Balikan ko mamaya ha.
Oh, oh. Grabe na. Ay. O, Nay, narinig mo yun si sir, ha? Babalot mo siya.
Ah, eh, Marimar pangalan mo, di ba?
Ay, opo, sir. Marimar po.
Ah, Mar Marimar, tago lang tong karinderya mo eh.
Bakit po?
Dapat doon ka pumwesto sa maganda-ganda. Tingin ko, madidiscover ka.
Ah,
Sarap mo kasi magluto eh.
ay, nako, sir. Maraming salamat po sa pupuri, ha. Pero, sir, hayaan nyo, pag ito lumago, nako, sir, hindi lang talaga sa labas tayo magtitinda kung saan maraming tao. Magpapatay pa ako ng many branches everywhere. <laughs>
Ah, siguradong sigurado ako dyan na malayo ang mararating mo. O, paano?
Naku, magbilang anghel kayo, sir.
Sige, alis na ako ah. Ah, Marimar, hindi naman sa hindi ako nasasarapan dito ah. Eh, kaso lang, may lakad pa kasi kami ni Madam. Eh, ka kainan din yung pupunta namin. Baka di na ako makakain eh. Pero huwag ka mag-alala. Babalik ako, promise.
Ay, sige, sir. Thank you po.
Sige, sir.
Halata namang naka, ano ka nga, sir. Nakadalawang extra rice ka nga. Halatang nasarapan ka. Balik po kayo, sir, ha?
Sige ah, maraming salamat ah.
Thank you po.
Thank you po.
Eh, grabe naman.
Ano? Paano ako magluluto pa ulit? Mamaya-maya na. Ito po, kunti na lang natitira. Oh.
Hindi na lang, hindi na yan abot ng itong setting.
Magpapa-take out?
O sige, deliver natin.
<laughs>
Kain po kayo.
Marimar, oh.
Mas talaga ng loob niyo magluto. Hindi naman masarap ng luto nun.
Sa tingin mo, aasenso ka dyan sa ginagawa mo? Tingnan mo na yung karinderya mo, tagong-tago. Hindi pa masarap yung luto mo. Tingnan mo na yung kinain ng mga customer mo, na hindi nga naubos. Iniwan lang yung kanin.
Bakit ba para kayong asong buntot ng buntot sa akin? Kailan niyo ba ako balak tantanan, ha?
Kung sinasabi mo buntot ng buntot, daanan to. Malamang, dadaan kami dito.
Ano ba? Hindi pa ba kayo nakontento, ha? Hanggang dito ba naman? Kayo na nga yung dahilan kung bakit ako naalis sa restaurant. Pati ba naman dito manggugulo kayo?
Eh tama lang naman kasi na maalis ka sa restaurant. Alam mo bakit? Hindi ka naman kasi talaga masarap magluto eh.
Oo. Napipilitan lang yung mga customer sa'yo dun.
Sobra naman kayo makapagsalita.
Saka, huwag ka mag-alala. Magsusumbong pa kami kay Kapitan. Alam niyo yung iskinita to, parang-harang pa kayo dito sa daan.
I-demolish namin na kay Kapitan.
Sige, gawin nyo. Yan naman yung, ganyan naman kayo magaling eh. Kung ano pagsusumbong, hindi naman tama yung mga sinusumbong ninyo. Mga mali-mali naman.
Mali, mali. Tara na, pasok na tayo. Sayang na oras natin dyan.
Tara.
Grabe naman tong mga to.
Yaan nyo na, Nay.
Ah, good morning, Chef.
Good morning, sir.
Asa na ba yung mga kasama mo?
Hindi pa po dumarating eh.
Okay lang yan. Medyo mamaya pa naman eh. Kaya kita pinaaga pumunta rito para sabihin sa'yo na may pupuntang food vlogger dito. Chef, huwag mo sana akong hiyain. Gusto ko ipakita mo kung gaano kagaling. Sikat na food vlogger yun, kaya gusto ko ma-impress yun.
Ah, sige po, sir. Huwag po kayong mag-alala. Kasi alam ko na magugustuhan po niyo yung mga niluto ko at masisikat pa tong restaurant niyo.
Thank you ah. Ah, sir, good morning po.
Sir, good morning po. Sir, lakas talaga ng hangin nung naging chef mo dito, eh, no? Si yung bakla. Alay mo, sir, nagpatayo pa ng karinderya doon sa may iskinita namin. Pangarang-harang sa daan.
Teka, nagtayo ng kainan, ibig sabihin karinderya, dun sa may sa inyo.
Tama, sir.
Oo, sir. Pero, huwag niyo nang pansinin yun. Masikat yung restaurant natin. At isa pa, kailangan natin maging maayos ngayon, ha? May parating tayong food vlogger. Kayong dalawa, ayusin niyo yung trabaho niyo. Chef, yung billing ko sa'yo, ang galingan mo, ha?
Yes, sir.
So, paano? Maiwan ko na kayo dito, ha? Asikasuhin niyo maayos.
Sige po, sir. Yes po.
Ingat, sir.
Siya, mauna na ako. Aasikasuhin ko na din yung mga pagkain.
Sige, chef.
Chef.
Ah, Ma'am Virgo, ito na po yung isa sa espesyal namin na pagkain dito sa restaurant. At alam kong pag natikman niyo yan, makakalimutan niyo yung pangalan niyo.
Talaga? Sige nga.
Ano po, ma'am?
Mm. Jeboy, tingnan mo muna.
Ah, ma'am, cut ko po muna.
Oo. Tsaka, tikman mo.
Teka, teka. Kailan ba? Ba't niyo po pinakat? Di ba, binablog niyo po itong restaurant namin?
Gusto ko lang munang matikman niya.
Ah, okay po. Sige po.
Um, masarap naman siya. Kaya lang parang, parang may kulang eh. And, hindi din ina-expect ko knowing na nakapag-aral ka sa, sa ibang bansa, di ba?
Eh, teka lang, ma'am.
Eh,
Ibig sabihin, hindi niyo nagustuhan? Eh, isa yan sa mga espesyal na putahe na pinag-aralan ko pa sa France.
Ah, uh, I'm sorry, Miss Eden. It's just that mataas talaga expectation ko and hindi talaga siya pumasok sa ina-expect kong panlasa. And, but still okay. I'll give you three star for that.
Ah, ma'am, sorry po ah. Chef, ano to? Anong sinabi ko sa'yo? Ang laki na pinasasahod ko sa'yo ah.
Eh, teka lang, sir. Huwag po kayong magalit sa akin. Ginawa ko naman po yung best ko eh.
Ginawa mo? Sinabihan na kita. Ang pupunta rito, yung pinakang sikat na food vlogger. Tapos three star lang makikita ko. Maririnig ko dun sa Sa bisita natin?
Sir, as I have said, ginawa ko yung best ko. And hindi ko naman kasalanan kung hindi niya magustuhan yung...
Best na yan, Eden? Tandaan mo, malaki ang pinapasahod ko sa'yo. At isa pa, baka dahil sa'yo masira restaurant ko, ha?
Ah, sorry, wait. Hindi niya naman kailangan na mag-away sa harapan namin, di ba?
Eh, ma'am, mas masarap pa doon sa kinainan kong karinderya eh.
Karinderya?
Doon, magugustuhan mo talaga.
Are you sure?
Oo, ma'am, gusto mo dalhin kita doon.
Ay, teka lang ma'am. Karinderya? Eh baka naman magkasakit kayo doon. Kasi kung ano-anong luto ang hinahain nila doon. Tsaka marumi doon, ma'am. Huwag po kayo doon.
I'm sorry, chef. Trabaho ko to. At hindi ako takot magkasakit kahit anong kainin ko. Ang gusto ko, may deliver ko yung masasarap na pagkain dito sa Pilipinas. Okay? Gusto ko matikman yung karinderya na sinasabi mo.
Tara, ma'am, samahan kita doon.
Okay, let's go. Ah, sorry ah. Nice to meet you. Let's go, Jeboy.
Oh, mami, ubos na naman itong mga paninda natin. Ang bilis.
Hindi, maaga akong mamamalengke bukas para maaga kang paluto.
Ah, Marimar?
Sige, thank you po.
Ito si Sir, oh. Sir, kain na kayo uli.
Ay, sir!
Hi!
O M G! Ikaw yun! Ikaw yung sikat na vlogger! Ano?
Uy, sino yun?
Ah, Nay! Idol na idol ko po yan! Napakasikat na vlogger po niyan, Nay!
Ay, naku, ma'am. Salamat naman. Napasyalan mo kami.
Ah, Marimar, kaya kasi kami nandito eh, nasabi ko sa kanya na masarap ang luto mo at gusto niya matikman.
Oo, malay mo magustuhan ko. Tapos masama ko sa vlog ko. Maraming makadiscover ng karinderya mo.
Ay, talaga po? Naku po, it's such an honor for me na matikman niyo po yung mga luto ko. Lalong-lalo na po sa inyo kasi fan na fan niyo po ako. Lagi ko po pinapanood yung mga videos niyo.
Ang ganda-ganda niyo, ma'am.
Thank you. Thank you po.
O siya, paano po? Ah, uh, isi-serve ko po sa inyo yung pinaka-special na menu ko po dito para po matikman ninyo.
Ah, sige. Maupo na kami, ah.
Sige po.
Opo, opo po muna kayo, ma'am. Naku, Nay.
O, paano?
Hindi ako makapaniwala, Nay. Yung sikat na vlogger, oh.
Hindi pa.
Jeboy, set mo na yung camera.
Sige, ihanda natin yung pagkain.
Okay, ma'am.
Sige, sige, sige. Sige, Nay.
Ay, Jeboy, kuhanin mo. Nandiyan na.
Ma'am, eto na po yung food mo. Naku, ma'am. Sana po magustuhan niyo po ito kasi napaka-special po na to pagkain na to.
Thank you.
Ito po. Yan.
Sige ah, titikman ko na. Kaya.
Ah, ma'am, kamusta po? Nagustuhan niyo po ba?
Ah, <laughs> Jeboy, patayin mo nga muna yung video.
Sige po.
Ah, ma'am, kaya niyo po ba pinakat yung video kasi di niyo nagustuhan yung luto ni Marimar?
<laughs> Actually,
Good.
Marimar, pinakat ko yung video para maging genuine yung reaction ko sa pagkain mo. Ayoko isipin mo na sinasabi ko lang na masarap dahil nasa harap ako ng camera. Masarap naman talaga. Eto, parang hindi siya karinderya. So, ibang klase yung luto mo, Marimar. Dapat sa'yo, nagtatrabaho sa five-star restaurant.
Naku, ma'am, maraming maraming salamat po. Actually po, nagtatrabaho po talaga ako dati sa restaurant, kaya lang po, tinanggal po ako. Tsaka, chief cook po ako doon.
Talaga? Alam mo, ganito na lang. Gagandahan ko yung pag-promote sa mga pagkain mo para dayuhin tong karinderya mo para lumaki. Kasi, ibang klase.
Ako, ma'am, maraming maraming salamat po. Malaking tulong at malaking bagay po ito sa akin. Lalong-lalo na po sa inyo pa mismo galing na fan na fan niyo po ako.
Naku, huwag ka sa akin magpasalamat. Dito kay Jeboy kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko madidiscover to.
Naku, sir, maraming maraming salamat po, sir, ha, kasi pati si ma'am na idol na idol ko, dinala niyo din po dito nang makilala din po niya yung karinderya ko.
O, di ba? Sabi ko naman sa'yo eh, sisikat tong karinderya mo.
O, sige na. Tapusin na namin itong pagkain kasi talagang uubusin ko to.
Sige po, ma'am. Asikasuhin ko lang po yung ibang customer po.
Ah, sige. Thank you. Ah, Jeboy, hati tayo.
Hindi, sige, busog pa po ako, ma'am. Ubusin mo na po yan. Eh, mukhang sarap na sarap ka po eh. <laughs> Ay, ay ma'am, hintay na lang po kita doon ah.
Sige.
Aray.
Ciao.
Ah, sir, bakit niyo pala kami pinatawag?
Kaya pala, gusto ko lang sabihin sa inyo na wala na kayong trabaho.
Ha?
Bakit naman, sir?
Siguro alam niyo naman, di ba? Sobrang sikat na ako eh. Nalugi ako, nabankrupt ako. Dahil sa inyo. Di ba? Di ba, Enzo? Brian?
Eh, teka sir, bakit dahil sa amin? Eh, ginagawa naman namin yung trabaho namin eh.
Ginawa niyo yung trabaho niyo. Saan di ako napahiya dyan? Di ba? Ang daming mga customer na nagreklamo sa inyo. Isa pa, yung food vlogger.
Di ba? Naniwala ako sa kay Brian. Na magaling to.
Eh, akala.
Eh, kung gano'n naman, sir, magsasara pala tong restaurant niyo. Ibigay niyo na po yung apat na buwan kong sahod.
Hoy, Eden. Sigurado ka? Ha? Kaya ako nabankrupt dahil sa'yo, di ba? Dahil sa'yo, baka nakalimutan mo. Niligtas kita sa mga customer. Nagbayad ako, gumastos ako. Para lang ipagpatuloy itong lintek na restaurant na to. Tapos kukunin mo pa yung sahod mo?
Pwede, pati kami pala sir ni Brian, tatlong buwan namin wala namin makukuha.
Eh, so sorry. Wala akong papasahod sa inyo. Alam niyo yung kalokohan ng ginawa niyo.
Sino to?
Ito, tanong mo sa dalawang kasama mo. Gusto ko lang malaman yun. Siya yung nakabili ng restaurant na to.
Simula sa araw na to, ay lilisanin nyo na ang restaurant na to. Dahil ako na ang bagong may-ari at nakabili ng pwesto na to.
Teka lang, ma'am. Baka pwede niyo po akong i-hire na chef niyo dito.
Ah, Marimar, pwede ba kaming maging waiter dito ni Brian?
Pwede nga kaming kunin.
Hindi. Kaya kung ako sa inyo, makakaalis na kayo.
Tara, Bray.
Ah, uh, Marimar. Congrats nga pala sa narating mo, ha. Sana pagpatuloy mo lang yan. Ito lang, nangihinaya ako eh. Pinaghirapan ko to eh. Kaya lang, wala akong magagawa eh. Pasensya ka na.
Sandali lang. Um, huwag ka mag-alala. Kung gusto mo, magtutulungan tayo. Kasi alam ko naman na nadamay ka lang dun sa mga kalokohan ng mga empleyado mo.
Ah,
Alam ko na gusto mo ring mapalago tong negosyo mo.
kaya lang, Marimar, bankrupt na ako, di ba? Wala na akong maitutulong sa'yo.
Huwag kang mag-alala dahil milyon-milyon na yung pera ko. Tsaka, magbibigay ako sa'yo, papahiram ko ah. Siyempre, babayaran mo.
Sigurado ako pagkakatiwalaan mo ako.
Oo naman. Alam ko kasi na may mabuti kang puso. Tsaka, alam ko rin na single ka. Kaya ibibigay ko sa'yo ng kaunti ng aking pagmamahal. <laughs>
Ikaw talaga, biro ka lang naman. Sige.
O siya, sige. Yun na yun na pag-usapan natin.
Salamat ah. Sana makabawi ako sa'yo.
Sige. Pwede naman. Mahalin mo lang ako.
Ah, Marimar.
Sorry ah. Alam ko naman, nagkakasal na ako, di ba?
Ay, oo nga pala. <laughs> Ah, sige, hindi naman kita tutulungan. Ay, kakasal ka na rin naman eh.
Sige, okay lang naman.
Mm, bankrupt ka na lang. Okay na to, bankrupt na ang negosyo mo. <laughs> Ay, tulungan. Tulungan pa, pa ba yung mga taong ikakasal na? Siyempre doon tayo tulong sa mga single. <laughs> Oh, finally, sa akin na rin tong negosyo. Kawawa naman sila Edson, natanggal na sa trabaho. Sa ano, sa scene one, ako yung kinawawa kasi pinagbitangan ako.
Ay, Marimar, ako po single.
Single. Ah, di ba ikaw yung cameraman? <laughs> Ikaw yung cameraman ng vlogger! Nasa,